Dito ikoy.
Ito ikoy.
Ah. Saan daw yung dadalhin, be?
Saan daw dadalhin niya ikoy?
Doon sa gitna.
Doon po, doon sa tatamnan.
Ah.
Oo, doon po yan.
Ayan.
Opo.
Sa Calamba tayo, ha. Handa, mga Sabado pa lang ngayon.
Oh, sahod day.
Pero ayan. <laughs> Sabado! At da sahod day daw, oh.
Sahod day. Yan, bibenta na kanya ari-arian.
Dalawa, do. Kanya kay Kere,
Kukunin namin. Kukunin namin yon. Ayan.
Pero kay Kere ah, five hundred lang ah. One
Kukunin namin kahit na.
Di ba niya nakita?
Sisipag. Medyo magalaw lang. Mm.
Kasi ka vlog to ah. <laughs> Vlogger ah. <laughs>
May nagmumotor. Ayan.
Kaya ta.
Ah, ah, thank you. Oh.
Oo.
Busy busy. Tatamnan. Ayan. Tatanim na ng palay. Mm, yan. Tatanim na to ng palay, kaya inaayos. Diba may tanim na? Pero yung dulo wala pa. Diba? Tanghali, hindi mapigil ang mga magsasaka. Medyo magalaw ang hangin. Ayan. Oh, salamat sa panonood.